What's up, mga ka-sports? Nandito na naman tayo para sa isang makabuluhang kwentong basketball dito lang sa imacc Sports. Luka Doncic ng Dallas Mavericks, isa sa mga pinakasikat na NBA players sa panahon ngayon. Bukod sa pagiging go-to guy ng kanyang NBA team ay siya rin ang mukha ng kanyang Slovenian national team. All around ang kanyang laro pagdating sa shooting, passing, rebound at kaya din niyang gumawa ng sariling tira kapag kinakailangan. Talagang maaasahan din sa pagiging clutch itong si Luka Magic kung tawagin. Mula sa kanyang kabataan ay samut-saring awards at trophies na ang napanalunan niya. Bago pumunta sa NBA ay regarded as the most accomplished teenage player in basketball history. Meron din namang mga nagdududa kung kaya niya bang dalhin sa NBA ang husay na ipinakita at ang mga tagumpay na natamasa sa mga liga sa Europa. Sa NBA draft noong taong 2018 ay napili siya bilang 3rd overall pick ng Atlanta Hawks na agad namang na-trade papuntang Dallas Mavericks. Matapos ang rookie season ay nanalo siya bilang 2019 NBA Rookie of the Year. Kaya ito ang mga tanong natin, mga ka-sports. Sa kabila ng mga accomplishments ni Luka Magic bago maglaro sa NBA, bakit nga ba hindi siya naging number 1 overall pick sa NBA draft? Tama ba ang naging desisyon ng mga NBA teams na hindi siya kinuha noong may pagkakataon pa sila? Ano sa tingin nyo? Bago natin sagutin yan, alam nyo na, mag-subscribe muna sa aming channel at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga makabuluhang kwentong sports dito lang sa imacc Sports. Si Luka ay ipinanganak noong February 28, 1999 sa siyudad ng Ljubljana, ang capital city ng bansang Slovenia. Ang ama ni Luka na si Sasa Doncic ay isa ding former basketball player na ngayon ay mayroong coaching career na sinimulan niya matapos mag-retire sa paglalaro. Ito marahil ang dahilan kung bakit nahilig ang batang Luka sa paglalaro ng basketball sa kabila ng pagiging mas popular ng larong football sa kanilang lugar. Ayon sa kanyang mga magulang, unang beses nakapaglaro ng basketball nitong si Luka nang siya'y 7 taong gulang pa lamang at madalas niyang kalaro ang mga 10-year-old kids. Kahit nung kanyang kabataan ay nasanay siyang makipaglaro sa mga players na mas matanda, mas maraming experience sa paglalaro. At naging ganito nga ang istorya ng paglalaro ng basketball ni Doncic mula sa Europa hanggang sa NBA, kung saan siya ang mas batang manlalaro sa edad at sa experience. Pero sa tulong ng kanyang basketball IQ ay tinatalo niya ang mga kalabang mas veterano. Noong 8 years old si Luka ay naimbitahan siya sa practice ng kanilang hometown basketball club kung saan matapos makita ng coach ang angat na laro niya sa kanyang mga kaedad ay isinama siya nito sa practice ng mga 11 years old naman At hindi pa nakontento dito, lagi pa daw itong uma-attend ng practice ng under 14 team ng basketball club kahit pinagbabawalan na ng coach niya. Taong 2011 kung saan 12 years old pa lang si Doncic ay nanalo na ito ng MVP honor sa isang under 14 basketball tournament. Sa taong 2012 naman ay nagsimula na siyang maglaro para sa mga Spanish basketball clubs gaya na lamang ng Real Madrid under 14 team. Sa parehong taon din, habang naglalaro para sa kanyang local basketball club sa isang under 13 tournament ay talagang nagpakita itong si Luka Magic kung saan siya ang naging tournament MVP matapos magtala ng average na 34.5 points per game. At sa finals game pa nga ng tournament na ito ay nagpakawala lang naman ng stat line na 54 points, 11 rebounds at 10 assists si Luka para makakuha ang kampyonato. Grabe! Naging makulay din ang basketball career ni Luka sa Europa kung kaya talagang papunta sa NBA draft ay mayroon siyang legitimate chance para maging number 1 overall pick. Dahil sa magandang pinakita ni Doncic ay nirecruit siya ng Real Madrid, isa sa mga top basketball clubs sa Espanya. Sa edad na 13 ay naglalaro na siya para sa under 16 team ng club na ito at siya lang din naman ang MVP. Noong taong 2015 naman ay naglaro na si Luka para sa professional team ng Real Madrid sa Liga ACB, ang Professional Basketball League ng Spain. Sa kanyang debut game kung saan siya ay 16 years old pa lamang ay siya ang naging pinakabatang manlalaro sa history ng Real Madrid basketball team. Pareho ang naging istorya ni Luka sa team na ito kung saan mabilis ang growth na ipinakita para sumabay sa mga hindi hamak na mas experienced na players kaysa sa kanya. Matapos ang 2 taong pakikipaglaro sa mga veterano sa Professional League ay agad na nakasabay ang laro ni Luka at napanalunan na ang EuroLeague MVP Honors bilang pinakabatang manlalaro na nanalo sa award na ito. Sa paglalaro naman sa national team ng Slovenia ay agad ding nagpakita itong si Luka kung saan kasama si Goran Dragic ay natulungan niyang manalo ng unang ginto ang team nang walang talo sa kabuuan ng kanilang kampanya sa Eurobasket. Nagtapos din siya bilang MVP sa ACB League ng Spain para sa Real Madrid. Sa kabila ng mga tagumpay na ito at pagiging most accomplished teenager in basketball history ay hindi napili si Luka bilang number 1 overall pick sa NBA draft. Bagamat kumpleto ang laro niya bilang isang triple-double threat at clutch player ay nagduda ang mga scout kung kaya bang gawin ni Luka ang mga ito sa NBA dahil ang kanyang bilis at athleticism ay pangkaraniwan lamang kung titingnan. Isang bagay pa ay sanay ang mga NBA scouts sa mga nakakamanghang athleticism ng mga players sa college basketball sa US. Tila nakalimutan ata nila ang pinakamalaking asset ni Luka sa kanyang tagumpay sa basketball ay ang kanyang basketball IQ, kung saan kaya niyang mag-adjust sa kung anuman ang ibabato na depensa para gumawa ng tamang play.
Pagdating naman sa pangangatawan ay hindi rin espesyal itong si Luka kung titingnan. Ngunit alam niya kung paano gamitin ang advantage niya bilang isang malaking point guard at madalas niyang gamitin ang kanyang back to the basket game kontra sa mas maliit na gwardya. Idagdag pa natin na hindi natatakot si Luka sa mga big moments kung saan ang ibang mga batang players ay ipapaubaya na lamang sa mga mas veterano ang bola kapag crunch time na. Gusto ni Luka ay nasa kanyang bola at walang kakaba-kaba sa mga ganitong sitwasyon. Isa pa sa mga dahilan kung bakit hindi naging number 1 pick si Doncic ay ang pagkukumpara sa kanya sa mga kapwa European players niya na naglaro din sa NBA. Ilan sa mga ito ay ang mga kapwa Euro League champions and MVPs bago pumasok sa NBA, sila Manu Ginobili, Toni Kukoc at Drazen Petrovic na pawang mga nasa mid-20s nila nang makamit ang ganitong tagumpay. Si Luka Magic, teenager. May bias din kung titingnan ang mga NBA general managers pagdating sa mga NBA prospects mula sa NCAA sa US at sa European players. Bagamat ang best talent para sa NBA prospects sa US ay nasa college basketball, kung saan hindi madaling manalo at malaking porsyento ng mga manlalaro ay nagiging mga NBA players, ay hindi na nila na-consider na habang naglalaro para sa mga college programs ang mga batang ito ay naglalaro na professionally si Luka kasama ang mga big boys sa mga pinakamalalakas na liga sa Europa. Isa pang dahilan ng bias na ito ng mga NBA managers ay dahil sa naging mga performance ng mga dating accomplished European players na pumasok sa NBA. Sa kabila ng pagkakaroon ng Luka Doncic, Nikola Jokic at Dirk Nowitzki ng mga naging matagumpay na European players sa NBA, ay madami na ding busts na na-draft sa NBA galing sa Europa. Ilan sa mga ito ay ang former number 1 pick na si Andrea Bargnani, former 3rd overall pick na si Enes Kanter, 2015 NBA draft bust na si Mario Hezonja, 2016 Suns 4th pick na si Dragan Bender at former number 2 overall pick Serbian na si Darko Milicic na nauna pang madraft kaysa kina Carmelo Anthony, Chris Bosh at Dwyane Wade. At ang pinakamalapit na comparison naman kay Luka ay ang point guard na si Ricky Rubio, kapwa European teenage superstar na naging MVP din sa Espanya sa murang edad bago pumasok sa NBA. Bagamat may mga larong maganda ang pinakita ni Rubio at hindi matatawag na bust, ay hindi rin siya kailanman naging malapit sa pagiging NBA superstar. Ito ang mga dahilan kaya ganoon na lamang ang pag-iingat ng mga teams sa pagda-draft sa mga European players. Isa din sa mga dahilan ay hindi madali ang kompetisyon sa NBA draft pagdating sa talent noong taong 2018. Ang naging number 1 pick noon na si DeAndre Ayton ay isang 7-footer na maganda ang larong ipinakita sa NCAA bilang isang mabilis na sentro na may shooting touch.
Naikumpara pa nga bilang susunod na Joel Embiid. Nandyan din ang naging number 2 pick na si Marvin Bagley na isang big man na may pambihirang athleticism. Kasama din ang noon ay projected na magiging sunod na Kevin Durant si Michael Porter Jr., ang defensive beast at higanteng si Mo Bamba, versatile big man na si Jaren Jackson Jr. at ang nooy points and assists leader ng NCAA na si Trae Young. Sa draft class ding ito kabilang ang mga players na sina Shai Alexander, Jalen Brunson, Mikal at Miles Bridges, at Robert Williams, na kapwa mga consistent contributors sa kani-kanilang team sa kasalukuyan. Isa pa sa mga kinoconsider ng team sa pag-draft ng player ay ang kanilang needs na karaniwan ay nakasalalay sa posisyong nilalaro ng player sa loob ng court. Kaya wala namang nagulat na kinuha ng Phoenix Suns si Ayton sa number 1 draft na iyon dahil meron na silang Devin Booker bilang malakas na gwardya at naghahanap sila ng big man na ipapares sa kanya. Tila ang nagkamali sa draft na ito na palampasin si Luka ay ang Sacramento Kings na noon ay nagmamay-ari ng second overall pick. Pinili lang naman nila si Marvin Bagley na ngayon ay wala na sa team nila. Maaaring hindi nila dinraft si Luka dahil noong nakaraang taon ay nagdraft na din sila ng talented point guard na si De'Aaron Fox. Ang nakapagtataka pa dito ay si Vlade Divac, isang Serbian at former NBA player, ang general manager ng Kings sa panahong ito. Kung may makakaintindi ng achievements ni Luka sa Europa at hindi mamaliitin ang batang ito ay wala nang iba kundi siya. At ang desisyong ito nga siguro ay hindi nagpapatulog sa gabi kay Divac dahil naalis na rin siya sa kanyang posisyon matapos ang pagkakamaling ito. Napili na nga sa number 3 si Luka ng Atlanta Hawks, ngunit hindi para sa sarili nilang team. Sa number 4 naman ay kinuha ng Memphis Grizzlies si Jaren Jackson Jr. na noon ay may point guard pa na Mike Conley. Kaya kahit available pa si Luka sa pick nila ay baka hindi din nila ito kinuha. Sa number 5 ay kinuha ng Dallas Mavericks si Trae Young na agad namang tinrade para kay Luka kasama ng isang first round draft pick. Ang Dallas Mavericks lamang ang team na nag-all-in para kay Luka. Marahil ay dahil din ito sa former success na natamasa nila sa kanilang former franchise player na isa ding European, si Dirk Nowitzki. At nang magsimula na ang NBA season ay ipinakita ni Luka kung paano maglaro ang isang teenager MVP mula sa Europe. Nawala ang lahat ng pagdududa sa kanyang laro at unti-unting binawi ang kanilang mga salita dahil simula pa lang ng season ay kitang-kita na ng lahat na si Luka ang best rookie at mananalo ng Rookie of the Year Award. Nagsimula rin ang Luka Magic dahil sa pagdomina ni Doncic sa mga kalabang NBA teams. Siya lang naman ang naging pinakabatang player na pinakamabilis umabot sa 2,000 career points sa NBA at ngayon nga ay patuloy ang pamamayagpag ni Luka Doncic sa Dallas at mananatili sa MVP conversation sa loob ng maraming taon. Kung ikaw ang general manager ng isang NBA team ay magda-draft ka din ba ng successful na European player despite having American college players? Magiging MVP ba ng liga itong si Luka? Comment below ang mga opinion nyo at huwag kalimutang mag-subscribe sa imacc Sports Channel para laging updated sa lahat ng Makabuluhang kwentong sports. Share nyo na rin!